Unang hakbang sa pagbasa. Ang pinagsamang tunog ng mga katinig at patinig A. B A Ba K A Ka D A Da G A Ga H A Ha L A La M A Ma N A Na Ng A Nga P A Pa R A Ra S A Sa T A Ta W A Wa Y A Ya. Ulitin natin. Ba Ka Da Ga Ha La Ma Na Nga Pa Ra Sa Ta Wa Ya. Kayo naman mga bata. Magaling! Para sa inyong pagsasanay, basahin ang mga sumusunod na mga salita.
Magaling!